Isa ka pa rin ba sa mga hindi makapili kung anong bibilhin mo sa kanilang dalawa, kung si TANK-G ba or si BLACKBOX? Well, kung hanggang ngayon isa ka pa rin sa naguguluhan kung alin sa dalawang ito yung bibilhin mo, kung si TANK-G ba or si BLACKBOX, bibigay ako ng ilang points na pwede nyong i-consider sa pagpili nyo kung alin nga ba sa dalawang ito, kung si TANK-G ba or si BLACKBOX yung bibilhin nyong effects. So bali meron ding vlog si Sir Jam Bumanlag about dito, kaya pwede nyo ring i-check yung kanyang social media accounts para makita nyo rin yung kanyang mga points and recommendations about sa pagpili nito, kung alin yung pipiliin nyo sa dalawa. Well, sa pagpili kasi nito, depende rin sa situation kasi depende rin kung saan mo siya gagamitin. Umpisahan natin dito kay TANK-G. So kung pupunta ka ng gig at kailangan mo ng on the spot na nandun na lahat ng mga effects na kailangan mo, or pagdating sa accessibility, ang marirecommend ko sa'yo na kukunin mo is si TANK-G. Bakit? Dahil dito sa apat na foot switches na to. Okay? So napakadali ng access mo. Well, dito sa apat na foot switches na to, gagawa ka na ng iba't ibang patch mo. Halimbawa, dito sa pinakauna, gagawa ka na dito ng clean patch mo. Sa pangalawa naman, gagawa ka naman ng overdrive mo. And dun sa pangatlo is yung pwedeng gumawa ka ng distortion patch mo. And dun sa pang-apat is pwede ka nang gumawa ng solo patch mo, which is yung may reverb tsaka delay. Dun pa lang sa apat na yon, pwedeng pwede mo nang maitawid yung isang gig doon dahil meron ka ng clean, meron ka ng overdrive, meron ka ng distortion, and meron ka ng pang solo. For example, nandito ka sa clean tone mo and merong part sa song na kailangan agad ng solo. So, hindi mo na kailangan ilang beses apakan tong mga foot switches dahil nandito na sa clean, nandito ka na sa clean, aapakan mo na agad yung dito sa may solo and makakabalik ka agad sa clean. Okay? So, ang isa pang kagandahang feature nito si TANK-G is meron na siyang eto, meron na siyang XLR out. So, ibig sabihin nun, meron na siyang built-in DI. Hindi mo na kailangang gumamit ng separate na DI box kasi meron na siyang XLR out. At meron pa siyang extra output dito na pwede mong isaksak sa amp mo. Pwede mo isaksak to sa return kung gumagamit ka ng IR tsaka amp sim niya. Output niya na to, pwede mo siyang isaksak sa return ng amp para magsaserve yung amp as monitor mo. Pero kung gusto mo naman is mas marami kang options sa tone, mas marami kang magagawang tunog. Kung ikaw yung tipo ng player na mahilig mag-experiment sa mga tunog, well, ang marirecommend ko naman sa iyo is si BLACKBOX. Okay? Kasi bakit si BLACKBOX? Kasi dito kay BLACKBOX kasi pwede mong pagpalit-palitin yung chain ng mga effects mo. For example, itong si delay. Kung gusto mo na mas nauuna si delay kaysa sa modulations mo, pwedeng-pwede mong gawin yun kasi pwedeng-pwede mong pagpalitin yung chain ng mga effects mo dito. And pagdating naman sa modulations, sa delay at saka sa reverb, mas marami kang options dito kaysa kay TANK-G. Well, ang downside nga lang naman nitong si BLACKBOX is Dadalawa lang yung foot switches niya. Okay? So, for example, gumawa ka ng apat na patch mo. Yung una, kagaya kay TANK-G kanina, gumawa ka ng clean, isang overdrive, isang distortion, tsaka yung isang solo patch mo. Ngayon, kung nasa clean patch ka, tapos biglang kailangan agad mag-solo, aapakan mo pa siya ng ilang beses bago ka pa makapunta dun sa solo patch mo. And kung mula sa solo patch, papunta ka naman sa clean, pabalik, ilang beses mo pa ulit siyang aapakan. So, etong sa dalawang to, in terms of accessibility, mas madaling gamitin, andun na yung mga kailangan mo. Eto si TANK-G ang marirecommend ko sa'yo. Pero kung ikaw naman yung mahilig mag-experiment sa tone, mas marami kang magagawang tone, ang marirecommend ko naman sa'yo is si BLACKBOX. Since dadalawa ang foot switch ni BLACKBOX, wala na bang solusyon dyan? Well, dito na papasok ngayon si M-Vave Chocolate Plus V2. Ito yung upgraded na, ito yung version 2 ng chocolate nila noon, yung M-Vave Chocolate. Ito yung MIDI controller nila na compatible sa BLACKBOX and sa TANK-G. Okay, so kung makikita nyo, si BLACKBOX, dadalawa lang yung foot switch niya. And si TANK-G is apat. Ang solusyon natin kay BLACKBOX dyan is gagamit tayo ng M-Vave Chocolate Plus. Okay, dito kay Chocolate Plus kasi, pwede nating i-connect to kay BLACKBOX at pwede natin siyang i-customize na parang gawin natin siya, parang gagawin natin siyang parang yung function ng foot switch ni TANK-G. So, pwede mo siyang i-program na ang mangyayari dito is eto na yung patch 1 mo, patch 2, patch 3, and patch 4. Na pwede mo na rin siyang pagpalit-palitin depende sa patch na kailangan mo. So, abangan nyo yung mga susunod na video natin dahil ipapakita ko naman sa inyo kung paano ko ginagamit si BLACKBOX tsaka si M-Vave Chocolate Plus. So, ang masasabi ko lang dito sa pagpili kung alin dito sa dalawa, kung si TANK-G ba or si BLACKBOX, i-consider mo kung saan mo siya gagamitin at kung ano yung kailangan mo. Okay, so kung kailangan mo ng mabilisan lang, na madaling bitbitin, andun na lahat. And in terms of accessibility, ang marirecommend ko sa'yo is si TANK-G. Ngayon, kung gusto mo naman na mas marami kang options, mas marami kang magagawang tone, kung saan pwede kang mag-experiment, ang marirecommend ko sa'yo is si BLACKBOX. And huwag kang mag-alala dahil sa dalawang foot switches ni BLACKBOX is pwede ka namang kumuha ng isa pang unit, which is yung M-Vave Chocolate Plus na pwede ring maging solution dito sa dadalawang foot switches ni BLACKBOX. Yun nga lang, kailangan mong bumili ng panibagong unit. And isa pa pala na wag na wag mong kakalimutan maliban sa pagpili sa dalawa na to. Okay, wag na wag mong kakalimutan i-click yung follow button dyan sa baba dahil marami pa tayong mga videos na i-upload soon. So ayun lang, sana nakatulong tong video na to sa pagde-decide mo kung alin nga ba sa dalawang to yung pipiliin mo. Kaya see you sa mga susunod na episodes ng Buhay Banda.